Kung kailan
Pinakamadilim na tala ay mas nagniningning, gaano man kakapal ang sa likod nito ay may liwanag. Ang liwanag na ito nasa ating lahat. May sinag ang pusong bukal sa init ng mga yakap. Naghihilom ang lahat ng sugat. Ang nagsindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko.
Pangit.
Forever, forever.
Ah. Forever.
Dilim na tala ay mas nagniningning, gaano man kakapal ang ulap, sa likod nito ay may liwanag. Ang liwanag na ito nasa ating lahat. May sinag ang bawat pusong bukal sa init ng mga yakap. Naghihilom ang lahat ng sugat. Ang nagsindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Forever, forever, family is forever. Forever, forever, family is forever. Sa, ano, ano? Kanala. Sa tayo ng Diyos at pag-ibig. May isang puso at isang... Mag-ayos ko. Hindi ko na pala masunod.
Yay! Hurang na! Yay!
Hindi ko na.